Parang probinsyang probinsya to ha. Nakakatuwa. Ay, ay. Hindi ko alam kung nasa Quezon na ba tayo. Eto, hagdan tayo ngayon. Ay, hindi kaya ito yung expressway? Parang walang tao dito. Ha? Ano yun? Ito to? Ah, dito. Sige ha. Thank you. Wala ko nakikitang ibang tao, kundi ako lang. Woo! <laughs> Tumataas na tayo. Kaiba naman yung traffic light na to. Ito na intersection, tas nandito siya. Ang hirap tignan. Yan, hello sa inyo mga halapips. Nandito tayo ngayon sa Calamba at nandito tayo ngayon banda sa Turbina. Tanghaling tapat na, hindi pa naman pala tanghaling tapat. <laughs> 10:54 pa lang naman. Pero halos tanghali na to eh. Grabe yung init. At medyo may build up nga lang dito, kaya lalong mas ramdam mo yung init. Sa ride na to, ang punta natin ay dito lang din sa Laguna. Pero kung saan sa Laguna? Sa San Pablo. Kaya naman maya maya dadating na tayo doon kasi malapit-lapit lang naman dito yung San Pablo. So dito tayo sa Rotonda. Dito tayo sa pangalawang exit. Ang haba ng oras ng traffic light. Pag ganito, malayo pa lang ako, binabagalan ko na eh, para mas mahaba yung oras na naandar ako para pumapasok yung hangin sa loob ng jacket. So eto na naman tayo sa isa pang rotonda. So third exit tayo. So dito.
Ganda ng bundok oh. Oh. Yan yata yung Makiling eh. Hindi ko sure eh. Pero parang grabe talaga yung init. Summer na summer na talaga. Actually okay naman magmotor eh kahit tanghali. Mainit, oo, pero basta na-under ka, hindi ka naman, alam mo yun, yung madedehydrate ka agad. At syempre, inom-inom din ng tubig mayat maya para ma-replenish yung tubig na nawala sa katawan. Woo! Buti kumilimlim ano, oh. Medyo lumamig-lamig yung hangin. So wag lang sanang uulan. Ano ba to? Bibihira ka na lang ang arangkada, tas sa lahat ng ganyan, ng ginawa ko, maarangkada na ako, biglang may tatawid, may lilipat ng linya, may taong tatawid din. Yan, tulad nito, isa pa to. Pero syempre, kahit na mainit yung panahon, eh dapat cool pa din tayo sa kalsada. Ano to? May traffic light ba? Wala. Ang galing, tatawid sa intersection. Naguguluhan ako pag ganun eh. Pag yung daming nagtatawiran, naglilipatan ng linya. Wala lang, <laughs> parang naka-stress. Lalo kapag kayong nag-uumpisa ka pa lang ng biyahe. Kasi ako parang wala pa ako sa kondisyon ngayon, siguro maya-maya pa. Pag wala pa ako sa kondisyon magmotor, medyo madali ako may stress magmotor. Ayoko nang lilipat-lipat ako ng linya. Ayoko nang mag-overtake ng mag-overtake. Pero pag nakakondisyon na ako, kunyari yung mga nasa long ride ako, mga 3 oras na ako nagmomotor, 4. Yun na yun. Singit-singit na ako noon, tapos overtake ng overtake. Pero syempre yung safe pa rin naman na takbo ha. Yan, umaraw na ulit. Anong oras na? 11:21 na, tapos 1 bar na lang. Kailangan ko na magpagas ulit. Kapag nasa ride kasi ako, basta mag 1 bar ako, nagpapagas na agad ako. Pero pag nasa Maynila ako, okay lang yan, <laughs> kahit 1 bar, kasi ang dami namang gasolinahan doon. Eh pag nasa mga probinsya ka, lalo sa mga liblib yun, minsan nga 2 bar pa lang eh, nagpapas. Kasi alam mo yun, hindi mo masabi kung saan yung susunod na gasolinahan na makikita mo. Okay, may bus sa likod, lipat tayo. Medyo parang ano kasi dito yung mga bus eh. Parang mga, ewan ko. Parang sila yung hari dito ng kalsada kasi zoom, zoom, ganun-ganon sila. Lipat-lipat, parang jeep sa Maynila. Kaya medyo natatakot ako sa mga bus dito.
Pwede ba dito? Wala, hindi ko kilala tong gasolinahan na to eh. Medyo alangan ako. Baka mamaya may tubig. Okay, anong meron dito? Ano to? Nakahinto sa kalsada. Ito, gasolinahan. 91. May card po dito? May card?
Ano po?
Card?
Yes po, meron.
Pwede? Yung 91 lang po.
Ano po?
Ah, pa-full tank na lang ha. So, naka 250 pesos tayo. May one bar pa yun na natitira eh. Okay. So, tara na ulit sa biyahe. Nagugutom na ako. Hanap tayo ng makakainan dito. Kasi hindi ko alam kung may kainan dun sa pupuntahan natin sa San Pablo. Kaya dito pa lang hahanap na ako. Wow, ang ganda ng view. Ang ganda ng view. Ayan oh. Oh. Banahaw. Ay, hindi kaya ito yung expressway? Yung ginagawang extension papunta ng Matnog. Siguro yan yun ano, kasi ang lapad eh. Actually, hindi ko nga alam kung nasaan yun talaga eh. <laughs> Pero alam ko sa ngayon, pa Lucena siya ngayon. Parang ngayong taon yata, extension hanggang sa Lucena. Tapos sa mga next part, itutuloy na sunod-sunod papuntang Bicol hanggang dumating sa dulo, sa Matnog. Parang ang sarap mag ganun ano. Pero kailangan kasi naka big bike na ako <laughs> pag ganun. Kung gusto ko mag-expressway, big bike na talaga. Sabi nila parang mga 8 hours daw, Manila to dun nga sa Matnog. Parang nga, yun yung dinig ko. Kasi ako nung minotor ko, halos 16 hours. Bayan-bayan, ito si Pacquiao ang gamit. Yan, nandito na tayo banda sa may mga kainan daw, sabi nung napagtanungan ko. Wala dito, puro sarado. Ba't ganon? Oh? Ba't ganon? Sarado sila. Sabi sa akin dito daw meron. Meron nga, kaso mga sarado naman. So, balik na tayo sa normal na ruta natin.
Parang ang liit ng daanan na to, ba't ganito? Si Google Map, saan na naman ako pinapadaan nito?
San Pablo Bypass Road, 2 kilometers.
Si Google pinadaan ako sa gantong daanan eh. Wala nga masyadong nadaan kaso hindi ka naman makapagmabilis kasi mayat maya may humps. Ito. Okay, ito nga, may kalsada. Kaso ang liit. Liit ng kalsada. Ayoko pa naman sa mga ganitong kalsada. Kasi parang liblib. Parang walang tao dito. Pero parang ang ganda ng daanan. Medyo taas baba, tas medyo mga makurba. Kaso lang walang tao. Kaya wala lang, medyo nakakatakot. Kasi pag nasira to si Pacquiao, wala. <laughs> Wala akong mahihingan ng tulong. Ganda oh. Mga halahalaman, nakakatuwa. Oh, ang ganda ng mga puno.
300 meters.
Huh?
Turn right.
Ha? Ano ba to? Naging rough road. Ganto.
Right.
Yan, medyo may mga bahay-bahay na ako nakikita kaya nakakaano din, nakakagaan ng loob. Parang nakakakalma. <laughs> Kasi may mahihingaan ako ng tulong kung sakali.
Ay, ay. Hindi ko alam kung nasa Quezon na ba tayo, kaya naging ganito yung kalsada. Wala pa rin talaga akong makitang makakainan. Kasi puro sarado. Hindi ko alam, eh Lunes naman ngayon. So dapat 'di ba karamihan yung mga ganyan bukas. Ang oras na kasi mag-aalas 12 na, kahit nga sana lugaw na lang, papatusin ko na yun. Kasi gutom na ako. <laughs> Kasi hindi ko talaga alam kung merong makakainan dun sa pupuntahan. Ito, food hub. Sarado. Sarado nga. Malas. Saan po papunta sa St. Ambrose?
Ha?
St. Ambrose?
Saan?
St. Ambrose? Sige, tanongin ko na lang. St. Ambrose?
Oh.
St. Ambrose?
Diretso po. St. Ambrose, diretso na. Diretso po.
Ito to?
Oo, diretso po yan.
Ah, dito. Sige ha. Thank you. Ang gulo nito ni Google Map. Kaliwa daw. Eh dito ako galing. Dapat diretso sinabi niya. Oh, so ito yung kaliwang sinasabi ni Google Map. Ano ba naman to? Oh, ang gulo ni Google Map. May intersection dun eh. Nakakalito. Oh, parang maganda yung daanan dito ah. Ay! Parang probinsyang probinsya to ha. Nakakatuwa. Oh, ang ganda. Ito, may malaking puno pa oh. Ang ganda. Yun lang, naging rough road na ulit. Talagang mas naging <laughs> probinsya. Ayan. Balik ulit sa kalsada. Oh, mukhang naakyat tayo. Kasi parang tumataas tayo eh. Bumababa yung paligid.
Parang mag-isa lang ako na pumupunta sa direksyon na to. Saan yun? Dito? Ah, dito, diretso. Ang galing oh. Naglalakad mag-isa yung kabayo. Wala pa rin kainan. Pwede po di motor dito? Motor? Ah, sige po. Okay, so pwede pala dito yung motor. Ha? <laughs> Ang ganda ng daan, no? Siyempre pang sasakyan to kasi dalawa eh. Eh, since motor tayo, dito tayo sa isang side lang. Ang ganda, ang ganda, ang ganda ng halaman na to. Ito, oh, yung parang center island. Naku, ang tarik. Ang hirap, hindi ako sanay sa ganito na makitid na daanan. Pag nakikita kong makitid yung daanan, mas nahihirapan ako magbalanse. Ang daming ano dito, ayan oh. Dumi ng hayop. Hayop siguro, no? Hindi naman siguro yan dumi ng tao. Ay! Lakas makaprobinsya dito. Nahirapan talaga ako magbalanse sa ganitong makitid na daan. Wow, ang ganda. Kaso hindi pa rin tayo nadating kung saan man yun. Saan yung daanan? Saan yung parking? Hindi ko alam kung nasaan ang parking dito. Diretso ba? Or dito?
Baka dito, try natin. Ha? Ano yun? May narinig ako ah. Ang ganda oh. Ano yata yan? Banahaw. Ang ganda ng view. Pero hindi ko alam kung saan ako paparada. Dito kasi may nakita akong motor sa taas. So, dito siguro yung paradahan ng motor. Excuse me po. Paradahan po ba ng motor dito? Ah, sige po. Ha? Ah, pwede. Sige. Wala ko nakikitang ibang tao, kundi ako lang. Tsaka sila. Hindi ko alam kung sarado to or break time. Saan po nagbabayad ng entrance?
May buko sir, malaki pa gusto niyo.
Buko?
Opo, nasa presyo po.
So, ito yung ticket.
Taga saan po kayo, sir?
Las Piñas po.
Ano, may Las Piñas pa.
Ah, may peacock. Ito pala yung nadidinig ko kanina. Ayan oh, peacock. Kaso nakatalikod. Yan, humaharap na. Ah, tumalikod ulit eh. Ayaw magpakita. Oh. Tumatalikod. Ganun pala yun. Ayaw nila magpakita. Nandito tayo ngayon sa St. Ambrose Biodiversity Farm. Matatagpuan ito sa Barangay Atisan sa San Pablo City, sa probinsya ng Laguna. Isang simple pero napakagandang lugar na kilala rin bilang Mini Tayak. Bukas ito araw-araw mula alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon at 60 pesos lang ang entrance fee. Sulit na sulit para sa ganitong klaseng experience.
So meron din dito hagdanan paakyat, kaso lang hindi ko alam kung kaya ko yan. Ha. Napakadaming baitang tapos tanghali. <laughs> Ang hirap. So hindi ako naghagdan. Dito ako dumaan sa ito, yung paakyat na kalsada. Ang hirap kasi maghagdan. Mas okay ako sa ganito kasi sa amin sa GMA, halos mga ganito yung daanan. Kaya para sa akin mas okay dito. Kaso lang, ay, nakakahingal. Sa tinitirahan ko kasi sa Las Piñas, walang hagdan, kaya ito, <laughs> hindi ako sanay sa hagdan. Ay, actually mas maiksi pag hagdan eh. Pero kasi mas mahirap. Kaya tuloy tayo dito sa ito yung paakyat na daanan. Hirap. Ang tarik. Pero ang ganda ng tanawin, oh. Ang ganda. Oh, kitang-kita mo dun. At mukhang naulan. Makikita mo yung deluge. Sana wag umulan dito. Ang ganda talaga ng tanawin. Okay. Dumating din tayo dito. Malakad dito.
Pagdating mo sa tuktok ng Mini Tayak, siguradong mapapawi ang pagod mo.
Sana hindi dito papunta. Ayun.
Sobrang ganda ng tanawin.
Ngayon, nasa bandang ibaba na siya.
Kitang-kita mula rito ang malawak na kapatagan at ang bundok ng Banahaw.
Hindi ko alam kung
Sa ambience pa lang, ramdam mo na agad ang kapayapaan. At dahil weekday ngayon, parang solo ko ang buong lugar. Mas tahimik, mas nakaka-relax. Bukod sa magandang tanawin, may makikita ka ring isang simpleng altar dito sa tuktok. Isang tahimik na lugar para magdasal o magnilay.
So kung maghahagdan tayo, dito tayo aakyat or bababa. Ang taas, hindi ko alam kung ilang floor to ng building pag kinonvert mo ha, sa building. Eto, hagdan tayo ngayon kasi pababa naman na. Yun lang, pag nahulog ka, ilang baitang to bago yung parang stopper. Minsan, yung ganitong lugar lang talaga ang kailangan. Isang lugar na tahimik, presko at malayo sa stress. Ganito ang experience ko dito sa St. Ambrose. Wala masyadong tao, walang ingay, at kahit simple ang lugar, ramdam mo yung koneksyon sa kalikasan. Parang pinapaalala sa'yo na okay lang minsan na huminto, huminga at magpahinga. Sa mga ganitong simpleng biyahe, doon mo marirealize kung gaano kahalaga ang mga ganitong sandali.
Yan, so tara na. Wala pala akong gloves. Yan na, tara na. Uwian na tayo mga halapips. <laughs> Ang ganda dito, ang ganda. Napakakonti ng mga tao.
400 meters. Turn right.
Sige po. So yun mga halapips, ang ganda dito. Napakatahimik, parang iilan lang kami na bisita ngayon dito ha. Nung dumating ako merong isang couple eh. Tapos nung paalis ako meron pang dumating na isa pang couple. Ang ganda dito. So kung kayo pupunta kayo ng San Pablo, Laguna, try nyo rin na makapunta dito, makadaan. Kasi ang ganda ng view. Ang ganda ng mga nakikita mo. Ang hirap pababa to ah. Uy, ang hirap. <laughs> Ang liit ng ano, ng madadaanan mo kasi yun nga, yung gitna, minsan wala. Oh, may dumi. Dito tayo sa kabila. Ang hirap, puro pababa. Ay, naku po, ay ko. May aso kasi.
So yan mga halapips ha, maraming salamat sa inyo. Sana ay nagustuhan nyo tong ride natin na to. At kung nagustuhan nyo itong ride na to, eh sana pindutin nyo naman yung like button dyan sa ibaba ng video. Tapos kung gusto nyo pang makapanood ng mga ganitong klaseng video mula sa akin, eh subscribe lang kayo sa channel na to. So yun na mga halapips ha, maraming salamat sa inyo. Hanggang sa susunod na ride. Bye bye!